Patay pag natalo eh.
Mamamatay ba? Mamamatay ka ba pag natalo ka?
Ah, ano sabi mo?
Ako, ang cute ng tatay mo.
Tanga, inulit, bobo, toto.
Kamukha,
Huwag ka na magsalita kapag walang trabaho.
kamukha ng aso na. <laughs> Ma, ano ulam? Kaya pala matapang. May syota.
Puro ML ka. Ako sa'yo magtrabaho ka, tanga. Huwag ka umupo sa inyo.
Kaya pala.
Trabaho kami.
Aanuhin, aanuhin ko yung skin
Ano.
Maglalakad sa bahay.
mo. Aanuhin ko yung skin kung bobo naman.
Oh, tas tangina naka-electric fan lang. Ay, tangina. Gagi, magtrabaho ka kasi, mainit pa naman ngayon.
Electric fan.
Bumili ka ng aircon mo.
Welcome to Mobile Legends!
Eto, sa'yo na lang yung pool namin.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
<unintelligible>
<laughs>
Smash them! All troops deployed!
Ayun, tangina PDP ang puta.
Who else wants to challenge me?
Gastos sa
Parang bata ang po. Galit na galit.
Launch attack!
Tangina, tanga ka.
About to overturn the heaven.
Patalo na nga natin.
Lang.
Iyak ka pag natalo.
akin na lang tong Angela.
Diba?
Haha, got you.
Talaga umiyak bobo ka.
Para kang bata.
Launch attack!
Ay, Angela.
Bata ka pa lang.
Gagalitin.
Show me a real challenge.
Kinukuha ni Angela mo, ba daw?
Nimbus Strike! You messed with the wrong monkey.
Ano nga magbibigay dyan?
First blood!
Ganon. Wala na yung Ruby, di na nagsalita.
Can't a monkey catch a break?
Umiiyak na ata.
Ah,
Basa na yata yung damit sa luha ah. <laughs>
mukha mo tumawa ya. Putang ina mo, bading ka ba?
I'm everywhere!
You have slain an enemy!
Papansin ka sa akin. Tangina na ito, bading oh.
So yata yung bading, iiyak ka sa ML.
Bading ka.
Nimbus Strike!
Gather up the turtle!
Zero pa rin.
Catch!
Gather at the turtle!
Turtle mo pa ng Ruby.
Green monkey double trouble! Shadow clone technique? I invented cloning.
Enemy has been slain.
KKS pa kasi. Oh, patay ka dyan. Laka.
Tanga ako mamamatay, bobo ka ba?
Mountains rise, rivers flow.
Tangina mo, marunong ka
This is the way.
Siguro standing to, palong. Last standing na ano.
An ally has slain the turtle.
Watch out!
Hindi na nagsalita. Salita ka.
Ano, boy?
Hey!
Papatay ka na ba?
Whoever wants to fight me, step right up!
Yung ba namamanok?
Mamatay.
On my way.
Hindi pa sa akin dalawa ha.
Ay, palagan mo. Ay. Tao talaga na to. Di makakapalag kung walang kasama.
Believe I got duped by the silver dragon.
Oo.
I'm everywhere!
Yun nga po.
Ano ba ulti mo, bobo sa bato?
Kaya tinakot ko na nga para sa'yo nung makalabas ka sa
Mag-ulti sa bato.
Show me a real challenge.
tore.
Huwag kang mag-ano sa bato. Mag-ulti ka sa bato.
Diyan ka na lang sa tore.
Huwag kang mag-ulti sa bato. Mag-ulti ka sa bato, ya.
I failed a friend once.
Gusto mo ultihan kita.
I won't again.
Uy, uy, tumalo sa akin.
Oh. Oh.
An enemy has been slain.
Oh, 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 oh. <laughs>
Hindi ka pa tanga
Good game.
Sino mag-ate sa atin?
Good.
Wala ka diyan.
Ally has
<laughs>
Hindi ka kagi.
been slain.
Sa akin tumalo si Annie.
These brats better watch out on my turf.
Tangina, tinangahan, inultihan ako eh. Tanggap mo na bang tanga ka?
Can't even imagine how tall it double trouble!
Tinanggap mo na, boy?
Tinanggap mo ba na patay ka? <laughs>
Ay, gago, tanggap nga, bobo, putang ina mo. Huwag kang tanga, ya.
You have slain.
Di sinaniban ng Angela.
Tangang puto talaga.
Akin na Angela mo.
Di sinaniban ng Angela.
Pakialam ko diyan.
Oh.
Ate, pakialam daw sa'yo.
Ano mo sa inyo?
Ay, patay na naman.
Papatulan ko Ah, di ka papatulan yan. Wala ka pang trabaho. Trabaho ka muna, tas aral ka.
Patay na. Ay, tangina, 5 minutes, basag ito sa baba.
Guess who's back?
Ano, tanga ka ba?
Ano mag-ML?
Nimbus Strike!
Ay gago. Anong nangyari sa iyo?
Oh, 2-1.
Tanga ka talaga?
Oh, 2-1. Eh, standing mo.
Tanga ka talaga, eh, 'no? Ano, bobo ka?
Catch!
Standing mo.
Ah.
Huh, I'm as stubborn
Ay, sorry
Standing mo, 0-2.
as the mountain that bore me.
kasi support kasi ako, eh.
Uy, binabalat ko yun.
Hindi ako <unintelligible>
<chuckles> Ala, tago na naman sa sorry.
Nakiki-screenshot. Tangina naka-screenshot.
Tago,
Great Monkey King's no
Gago.
tago,
more. I have
Ang cute, eh.
tago na naman sa
found my purpose.
Tas naka-enchanted pa
Oo.
Catch!
Halatang baliw.
Angela, saniban mo yung Ruby. Baka umiyak.
Wala akong PC.
Mm, tangina tinitigan sa mukha, ah.
Oo na, 0-2.
Ay gago, 2-1, ah. Mage walang support, bobo.
Si
You can't even imagine how dull eternal life gets.
Oo na, 0-2. <chuckles>
Ay gagi, 2-1. 2-1 na walang support.
<chuckles> 0-2. <chuckles>
<laughs> These brats watch out my
Badam na nga lang katapat. Aba,
Ay gagi, 2-1. Ay, 2-1-0.
tumatapang yung Ruby ah. May kasama kasi.
Catch! Can't believe I got duped by the
Baka yung kasama ano,
Sorry, fighter
Silver
Angela.
kasi ako, eh.
Dragon.
Ay, ayaw kanina.
Fighter kasi ako, eh.
Double trouble!
Ay gagi, ano yun? Anong nangyari sa iya? Ayos ka lang?
Watch out!
<chuckles>
Rose gold ako ya.
<unintelligible>
<chuckles>
Ah, kasi 4 ML boy. Trabaho din.
Don't get cold feet now!
Tangina, dumadalaw ka pa. Tori mo, di mo maalagaan.
Wala akong pake sa'yo.
Pag
Ay gagi, ano yan? Ano yun? 1-2-1 na ako, ikaw 2-2. Ay bobo. Ay sorry, 1-2-2 na ako ya.
So, this is death.
1-2-2 na pala ako. Di ko nakita.
Yung, yung,
Ako 411.
patay na yung shota mo. <chuckles>
Liligtas ko yan. Asan na ba?
Ah, wala ako dito.
Wa, <chuckles>
Defeat? How do you spell that?
Inggit dikit ya. Pag walang shota. Tulog na.
Hindi nagsabi.
Sino nagsabi?
Akin na lang isang
Kamukha mo yung aso namin.
I failed a friend once. I won't again.
Wala ka. Palaga mo.
Double trouble!
Andiyan na Angela eh.
You destroyed a turret.
Papalag yan, may kasama eh.
You have been slain. An enemy has been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain.
Kaya, ito na putang ina.
Double kill. Request backup.
Yeah. Buhay ka pa ya.
Guess who's back?
Uy, galing mo mag ano. Hindi pa uy, galing ah. Di namin nakita niya.
Putang ina mo, mali.
Mega kill.
Ina mo. Nasayang flicker ko. Oh, patay.
Bobo mo.
Patay mo.
Double kill.
Mm.
Galing mo yan.
Overturn the heavens. Gather at the Lord.
Bye.
Tulog pa kasi.
I'm everywhere!
Anong ulti yan? Ano yan? Dipindot? Tanga, di dipindot yan.
You messed with the wrong monkey.
Dito dipinto tayo ginagawa mo sa no skill mo.
Oh, good
Nginangata.
Ally has slain Lord.
stuff. What am I Lord of again?
Pwede.
Basagan nga natin ito at kawawa.
Bakit
Monster kill.
Tang.
Hindi sa'yo sumali.
Destroy the turret.
Kawawa mo naman. Kawawa mo yan. Patay ka na naman, baby.
You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Kaya pa yung pinagyapo mo
One for the road.
My God.
Nanonood na lang yata tayo ito, ah. <laughs>
Mountains rise, rivers flow.
Kaya pabuhat niya.
Tanga mo,
Your team destroyed a turret.
Putang ina mo, bading ka ba?
Hindi yan sa.
Ay, pahil.
Hindi ka.
Ay, ano.
Catch! Nimbus Strike! I'm everywhere!
Lagang pala.
Legendary.
Nimbus Strike! Catch!
Watch out!
Hindi na nadala.
Hey, whoever wants to fight me, step right up! Double trouble!
Legendary!
Yan, buhay pa kaya?
Double kill.
Lakas sa KS.
Huwag ka na mag-TP, tangina. Libre lang yan eh.
Gagastos ka ba eh?
Gagastos ako sa ML, alam mo rin naman ako. Ay, patay ako, gago.
How do you spell that?
Ano?
Choco niya, kuya. Ya. Ayun na lang, ya.
Pinanig sa'yo tayo, Ruby, ah.
These brats better watch out for my turn.
Okay, palag. Palag, kuya.
Ay, ako.
<laughs>
Hindi kasi sa akin tumayo.
Good stuff.
Pala.
Ay, nakakawin.
I'm everywhere!
Patay, kuya. Yan.
You have been slain.
Gusto mo, bigay na natin Lord sa kanila.
<laughs>
Ay, gago.
Ay, gago.
Gago. <laughs>
Flicker yun eh.
Hindi, nag-SS harap ko, kamo.
Our turret has been destroyed. Executed. Our turret is under attack.
Pipikilan ko sa mukha.
Slain Lord. Our turret is under
Uy!
Uy!
attack.
Kunyari, wala kami nakita.
An enemy has been slain.
Wala akong nakita.
Our turret has been destroyed.
Guess who's back?
Ang galing ng Ruby na yun, ah.
Catch!
Turo mo nga sa akin kung paano yan. Takbo yan.
Tanga, di ako nagtuturo sa Changi ng paano.
Can't a monkey catch a break?
Talisman, bobo.
Turo mo sa akin yung, turo mo nga sa akin yung ginawa mo.
Nakalibro ang puta. Hindi ka ba naman tanga?
I said, leave me be!
Wala ka dyan, wala ka dyan.
Ah,
Our turret has been destroyed.
200.
Slain an enemy. Down.
Yun nga, habulin, habulin, habulin. Habulin, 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 habulin.
The Great Monkey King's no more.
Tangina, saan pumupunta pintat na yan?
I have found my purpose.
Gago.
Pina-play shot nga kita.
About to overturn the heavens!
Ng score yan. 3-4-6 ang puta.
Ano ba iniiyak mo?
Ba't ako
Ay, patay na. Patay si Boy. Patay tayo.
Bobo,
Sige, palag kuya.
Nimbus Strike!
Kuya.
bobo, puta.
<laughs> Iyakin.
Eh, wala na masabi.
Ha ha! Got
Nanay mo. <laughs>
Ay, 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 ay.
Uy, na si Iyo.
Hindi nagsasalita.
Yung tatay mo.
Hindi nagsasalita.
Kahit
Iya.
kahit magsuntukan kami ng tatay mo, bulok.
Ah, wala akong tatay. Ah, bobo.
Wala kang tatay?
Wala.
Wala ka. Kawawa mo naman, wala ka ng tatay.
I failed to.
Ay, okay lang, gagi.
I'm everywhere!
Kahit wala akong tatay.
Wala kang tatay.
Tapos di ako umasa sa magulang.
Wala lang, patay na tatay mo. Ay, patay ako.
At least kahit wala akong tatay.
Ah, patay na.
Kaya ko tumayo sa sarili ko.
Andun yung tatay mo, buto-buto na.
Ano ikaw, may tatay ka. May tatay ka nga, bobo naman.
Asa yung tatay?
Kulang-kulang. Ano, malapit na mamatay.
Asa yung tatay mo? Under attack.
Tatay mo malapit na mamatay.
Tatay mo, patay na. <laughs>
Ah, gagi. Tanga, nasa ibang pamilya lang.
Good stuff!
Gagi.
Kawawa.
Ibang pamilya daw.
Ay, iniwanan na kayo, hiwalay. Lalandi naman ng pamilya mo.
Oh, malamang. Ang putang ina mo. At least, marami kaming pera.
Malandi ka mo yung tatay mo. Sa nanay mo.
Ikaw,
Gather up the Lord!
pamilya niyo mahirap.
Sabik sa edit.
Show me a real challenge.
Yung nanay mo, sabik sa edit. Di sinabi ng nanay mo, ako na lang sana.
Ang pamilya niyo mahirap.
Di sinabi ng nanay mo. Ako na lang sana. Sabik pala sa edit.
Sabik sa eh. Tanga maganda kasi mama ko, mama mo mukhang gurang.
<laughs>
Bobo. Ay, mana ka sa magulang mo, bobo. Umiiyak na, umiiyak na.
Sabik, sabik sa edit.
Umiiyak na. Hala, hala, hala.
<laughs>
Marami kasing sabik sa mama ko, sa mama mo, puki na yun. Walang may sabik.
Sabik sa
Defeat?
Gago,
How do you
edit, sabi
umiiyak.
spell that?
Ay, bobo ka.
Hmm. Tutuktukan ka na daw. <laughs>
The Great Monkey King is no more.
Bobo kasi.
I have found my purpose.
<chuckles> Tutuktukan daw, oh, gaga. Kaya pagagalitan ko yung nanay mo. <laughs>
Ay, gagi nainitan daw kasi.
You I'm everywhere!
Ay, init na init.
Naka-aircon kasi.
Init na init na sa edit. Yung nanay mo. <chuckles> Hindi sinabi, andito sa akin, libre.
Tanga, mama mo kasi pangit.
Don't get cold feet now!
Tangina mo. Ginawa kasi ng magulang mo para abusuhin ka. Tangina mo, sabi mo, pinasukan ka ng titi sa puwet nung bata ka, di mo alam.
Ginawa nga ako para indutin yung nanay mo.
Double trouble! You messed with the wrong side.
Hindi mo alam ako ang
Wala ka na kasing tatay.
Hindi ko nga papatulan dapat mama mo kasi mong gurang.
Nasaan na yung nanay mo? At andito kami edits ko.
Kasi matino ang magulang mo eh.
Sabi, mamatay ka na, kuya.
Mountains rise, rivers
Marami ka rin
Lul
flow.
nasabi sa mama ko.
This is the way.
Maganda mama ko.
Luluntuin ko sa bundok yung nanay mo.
Ano, mama mo? Ano mama mo? Ano mama mo?
<laughs> Wala ka na masabi.
Ala, wala na siyang masabi. Umiiyak na yan. Pinalipusta ng magulang ng bata.
Watch out!
Hindi minahal.
Ay, nanay mo, sabit sa edits, kaya nawala.
Ano? Ano? Ano?
Can't even
Sa amin ka kasi
Hotdog.
imagine how dull eternal life gets.
gwapings kaya maraming babae. Papa mo, ano?
Ha?
Ano?
Buo,
Everywhere!
Wala ka sa tatay ko.
buo, buo yung pamilya ko.
Wala sa kalindi ng tatay ko.
Eh, pamilya mo. Eh, pamilya mo. Buo.
Ano, pamilya ko maraming pera. May magaganda.
Ano?
Puta na sa'yo, ano bang silbi ng pamilya?
Malungkot. Malungkot naman. Eh, paano sabik sa edit?
Oh, ano naman? At least maganda.
<laughs>
Tangina sa'yo, ano silbi mo sa mundo? Silbi ng magulang mo, ya. Ang silbi magulang mo, tanda mo yan.
<chuckles>
Yeah.
Saka yung ano,
Kaya pala marami kayong pamilya, ano?
ang ng mga hampas lupa.
Kasi marami kayong magkakapatid.
Wala ano.
Iba-iba titi. <laughs>
Patay na yan.
Ang ng mga hampas lupa.
Iyak 'to, natalo.
Ano, mga tanga.
Ba-bye.
Guess who's back?